Hello everyone! So for today's video is sitting vlog muna ulit po tayo kasi gawa ng medyo umulan ngayon, umaga ngayong araw nito. So kakatapos lamang ng check-up nitong aking alaga. So ako ay talagang gutom na gutom ng bonggang-bongga. Pero naisip ko na ang daming pending kong mga for videos, mga for uploading, for editing. So ngayon, so for today's vlog is mag-unboxing tayo or mag-hauling tayo nitong aking nabili doon sa may Hadar Mall o yung most popular mall dito sa Jerusalem, which is yung Hadar Mall or Canyon Hadar po sa Hebrew. Canyon Hadar or Canyon Hadar. So tayo ay mag-unboxing ng aking nabili doon sa Adidas. So bilang isang OFW at nagtatrabaho ka talaga kahit saang bansa, itreat mo rin yung sarili mo everyone dahil ikaw naman yung naghihirap everyone. Ako kasi is hindi talaga ako masyadong nagbibili para sa sarili ko. Minsan lang, kasi dati-dati nagbibili ako pero ano hindi, parang sabi ko parang wala akong masyadong nagiging ano, pagkakatapos ko yung bilhin, naluluma, pinamimigay ko rin. So ngayon tayo ay mag-unboxing ng nabili ko kahapon. So ito sa Adidas. Ito ay sa Adidas sa factory outlet doon sa may -1 floor sa Hadar Mall. So ito yung aking nabili. Yes. So ito ay Adidas Continental 80. Adidas Continental 80 everyone ng bonggang-bongga. So ito ay hindi ko sana bibilhin kasi kaso sale, yan ang hirap sa atin eh. Pero syempre kung tutuusin, yung isa kong sapatos na last na bili ko pa lang talaga noon is doon sa Haifa pa, sa Hamifrats pa, doon sa may mall, doon sa may ano. Ang 2021 pa yung last na bili ko, Skechers yung nabili ko on that time. Pero nung nagamit ko na yon, lagi kong talagang yun ang pandagunas ko na kung sa Tagalog sa amin. Pandagunas ko na noon yun. Hanggang ngayon pandagunas ko na kasi ang lambot ng Skechers. So ngayon kasi mostly ako twice a week ako nagsisimba doon sa Ratisbon. Eh, pang Wednesday at saka Saturday. So magagamit ko naman to everyone. So tara. So ito yung Adidas Continental 80. So iyan. Yan everyone. Oh. Ito yung nabili ko. So ito ay nagkakahalaga ng 449 shekels. So ito po ang price po niya. 449 shekels. Then, naging ano na lang po siya, minus 330. Up to 70% nga po ito ng bonggang-bongga. So, nakuha ko lang po siya ng 119.90. So, 120 shekels. Sabi ko dun sa reels ko, hindi ko sa ito bibilihin at hindi ko type. Pero, white nga siya. Maganda siyang pang simba, everyone. So, ayan. Adidas Continental, everyone siya. Malambot at saka okay yung nasa ilalim niya, everyone. Yan. Hindi ko na sasabihin ng size ng paa ko, pero ayan ang aking nabili na sapatos. So, maganda naman siya, everyone. Oh. Ito yung kabila, oh, diba? Maganda siya ng bonggang-bongga, everyone. Oh. Yan. <laughs> Na-unbox na natin, everyone. So, narito po yung price. Nilagay ko rito. So, yan. May QR code. Kung gusto nyong i-ano, may QR code siya. So, yun. Kasya naman siya, everyone, ng bonggang-bongga sa akin. Bale, bago ko to binilag, isinukat ko na doon nung bago ko bilhin. So, yun. So, isusuot ko na to mamaya kasi gawa ng ako nga ay sisimba ng bonggang-bongga ulit. So, ang alaga ko naman ay nakahiga doon. So, yun lang, everyone. So, bilang isang OFW, kailangan i-treat mo rin, everyone, yung iyong sarili. Kasi, tayo nga yung naghihirap, di ba, kung tutuusin. Pero wag naman yung ano, bili ng bili. Ako kasi, yung tipong tao na kapag ka nasira lang, saka lang ako bibili. Hindi ako yung nag-iipon dyan kasi ako rin naman ang mahihirapan pag nag-box, kung tutuusin. And then pagkakaluma ko, kung tutuusin, ipinamimigay ko na sa aking mga kapatid, sa pamangkin, kung kanino kasya, pinamimigay ko na yon. Hindi ako nag-iipon doon sa bahay kasi narito naman ako sa ibang bansa at nagtatrabaho. Last time nga nung ako umuwi, nung bakasyon ko, kakunti talaga yung mga damit ko na lang doon. Pero sa dami ko naging damit in my 8 years ng pagtatrabaho dito. So yun talaga, everyone. So yun lang, everyone, ng Bonggang-Bongga. Thank you so much, everyone, sa mga likers, commenters ng Bonggang-Bongga at sa star senders ko ng Bonggang-Bongga si Vian ngayong araw na ito. Thank you so much, everyone. And love, love, love. Stay safe, everyone.